Ang Batangas at Cavite naman ang dinayo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para mamahagi ng tulong sa ating mga kababayang magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng El Nino. Samantala, ipinagmalaki ng Pangulo ang ilang proyektong pang-imprastruktura na malapit nang matapos sa Calabarzon. Si Alan Francisco sa detalye.
Sa Batangas at Cavite ang naging ruta ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kahapon para sa Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and their Families o ang pamahagi ng ayuda sa mga naapektuhan ng El Nino noon. Tulad ng nakagawian, binusog ng tulong ng gobyerno ang mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya sa Batangas, Cavite at maging sa Rizal dahil nabigyan din ng kanilang provincial government ng financial assistance.
Makakaasa po kayo na patuloy po namin kayong aalalayan. Sama-sama tayong maglakbay tungo sa isang mas masaganang bukas, ang bukas ng bagong Pilipinas.
Hindi rin nakalimutan ni Pangulong Marcos ang mga agricultural products at equipment para sa mga benepisyaryo. Whole of government approach ang estilo ng pamahagi, kaya naroon ang iba't ibang ahensya.
Minamahal kong mga kababayan, ang mga inisyatibong ito ay sumasailalim sa ating pangako na mapapabuti ang buhay ng mga mamamayan ng Calabarzon.
Ito po ay magiging puhunan namin ulit sa mga bagong binhi ng kape at saka nung pong patrabaho po namin sa amin po mga kasamahan.
Samantala, iniulat din ni Pangulong Marcos ang ilang proyektong paimprastruktura na pakikinabangan ng Region 4A o Calabarzon. Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang Big Ticket Project sa Cavite na magpapaunlad sa interregional connectivity sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon.
Sa larangan ng infrastruktura, malapit na pong matapos ang ating LRT-1 Cavite Extension Project. Ito po ay magbibigay ng kaginhawaan sa ating mga pasahero. Kasalukuyan na rin pong ginagawa ang Cavite-Laguna Expressway, Cavite Segment at South Luzon Expressway Toll Road 4 para maging mabilis at maginhawa ang paglalakbay ng ating mga kababayan.
Ang konstruksyon ng higit 64 billion pisong LRT Line 1 Cavite Extension Project ay nanatiling on track, kung saan ang ruta nito ay mula Baclaran Terminal patungo sa Niog Station sa Bacoor City. Inaasahang mabawasan ang travel time mula Baclaran hanggang Bacoor mula 1 oras at 10 minuto hanggang 25 minuto na lamang. Oras na makumpleto, kaya nitong mag-accommodate ng dagdag na 300,000 passengers. Ang Calax Project naman ay higit 44-kilometer expressway na magkokonekta sa Cavitex sa Kawit, Cavite at SLEX Mamplasan Interchange sa Biñan, Laguna.
Ang higit 35 billion peso project ay layong magbawas ang travel time sa pagitan ng Kawit at Biñan mula 1.5 hours to 45 minutes. Bukod sa mga naturang proyekto, ipinunto rin ni Pangulong Marcos ang hakbang ng gobyerno upang matigil ang pagbaha sa Cavite.
Ginagawa na rin po natin ang Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project para maibsan ang pagbaha dito sa Cavite.
Sa Batangas naman, nariyan ang Taal Lake Circumferential Road at ang Lobo Malabrigo San Juan Laiya Road at ang Irrigation Project sa Quezon Province. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.